Hello guys! Good morning po! Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Kumusta na ho kayo? Sana ay nasa mabuti ho kayong kalagayan katulad ko. At dito naman sa amin ay okay naman yung panahon. Medyo painit na. At sa Pilipinas naman ay magtatag-ulan. So, malapit na akong umuwi ng Pilipinas. Ilang araw na. Countdown na ako. Pauwi na ang Pilipinas ngayong July. Mga first week ng July, nasa Pilipinas na ho ako. So, mula nung nagbakasyon ako nung 2019, ngayon lang ulit ako makakapunta ng Pilipinas dahil sa nagpandemic. Mahirap pumunta ng Pilipinas nung mga panahon ng may COVID, di ba? At ngayon meron na naman panibagong, ano ba yon? Virus ata sa Pilipinas, pero dito sa amin, dito sa Sweden, awa ng Diyos, wala naman po. So, siguro kapag nasa Pilipinas ako ay mag-iingat ako ng sobra kasi madali akong kapitan ng mga allergy. Actually, dito kapag yung summer, marami talaga akong iniinom na gamot dahil nga sa allergy ko. So anyway guys, ang ating video ngayon ay gagawa tayo ng reaction video tungkol dito sa magkarelasyon. Dito sa palangga na si Rochelle. Nagtataka lang ako dito at hindi ko maintindihan kung bakit ang dami-dami niyang bashers. Ang dami niyang bashers, bakit kaya? Eh, keso yumabang na nga raw. Siguro naman kilala nyo yung kung sino yung tinutukoy ko. Yung girlfriend ni Roel, alam ko maraming nakakasubaybay sa inyo. Sila yung magkarelasyon na nagkaroon ng love team sa Kalingap Rab na humiwalay after nila, after naging mag-boyfriend-girlfriend sila. Tama naman yung desisyon ni Roel na yon dahil sa para nga naman na mahirap kasi guys kapag yung maraming kumbaga maraming, hindi natin maiwasan yung maraming nakikialam. Kahit nga yung ano, ako nga eh maraming nakikialam sa buhay ko eh. Sila pa kaya na kumbaga kilala dito sa YouTube, sa social media, marami talagang magiging bashers. So, ang dami ko kasing nababasa kasi siyempre kahit papaano napapanood. Kasi alam mo kasi yung taong kapag wala nang napapanood katulad ko, lahat ko yan pinapanood talaga. Wala akong tinitira dyan. Kasi ano eh, siyempre nagtatrabaho ako tapos eh wala akong ibang, sawang-sawa naman ako dito sa mga tugtog dito sa radyo. So habang nagtatrabaho ako, Kahit hindi ko nakikita, at least napapakinggan ko yung mga sinasabi ng tao. Minsan nga umaabot ako doon sa ano ba yun, yung mga sa airport ba, yung mga smog, mga ganon, yung mga traffic, yung mga bawal, yung mga ganon sa Australia, sobrang higpit na yung dapat lahat i-declare mo kapag nagpunta ka ng Australia. So ayun guys, kaya napapanood ko to sila Roel, basta lahat-lahat na. Ngayon, ang dami kong nababasa dito sa mga comments nila kung kasi may nabasa ako na mas maigi pa raw bumalik na lang daw si Rochelle sa pinanggalingan niya kung saan daw butas-butas yung kanilang bahay. Alam nyo guys, wag naman pong ganon. Alam nyo, tayo ay magpasalamat tayo kapag yung ating kapwa ay umaangat sa buhay. Oo. Ako, alam mo, personally, natutuwa ako kapag yung kapwa ko umaangat sa buhay. Natutuwa ako nun. Oo. Kasi sila yung mga nagiging inspirasyon sa mga taong may pangarap din sa buhay. Kaya yung iba, sabi nila, bakit kayo nagpo-post ng mga achievement nyo? Dapat wag kayong nagpo-post ng mga achievement nyo. Eh, iba-iba kasi tayo eh. Iba-iba tayo. Ako, dati ako, nagpo-post din ako ng mga achievement ko sa buhay. Kasi kumbaga nagiging proud ka lang na sa buhay mo na narating mo yung narating din ng iba. Kasi kaya nakaka-proud. Kaya minsan hindi mo rin maiwasan talagang i-post sa social media yung na-achieve mo sa buhay mo. Oo. Pangit naman kung lahat na lang ipopost mo sa social media yung problema mo sa buhay. O, di ba? Yung parang nagpapaawa effect ka, ganon. O. Ang dami talagang magiging bashers kapag yung nagpo-post ka ng mga na-achieve mo sa buhay, kung ano man ang meron ka, mababash ka talaga. Sasabihin sa'yo, mayabang ka na, lumaki na yung ulo mo, galing ka sa ganitong lugar, ikaw ay isang yagit. So, ayun. Ang tawag doon guys, inggit. Sa karamihan na nagbabash sa mga taong umangat sa buhay, karamihan sa kanila ay inggit. Oo. Ayun ang paniniwala ko. Oo. Kasi ako, masaya ako na mayroon nararating yung kapwa ko. Halimbawa, Halimbawa yung kaibigan ko, meron narating sa buhay na kapag halimbawa nakatapos siya ng pag-aaral o yumaman siya, ganun-ganon. Natutuwa ako nun. Tsaka parang challenge yun sa akin, yung mga ganitong, so mga ganun bagay ba, parang challenge sa akin yun. Kaya ang ginagawa ko, pinagsusumikapan ko para maabot ko siya or malagpasan ko pa. Hindi yung tipong maiinggit ako sa kanya, hindi. Ito si Rochelle, natutuwa ako kasi nasubaybayan ko rin yung kung saan siya nanggaling. Alam ko na nakita sila nila Kalingap Rab sa isang bahay, butas-butas yung kanilang bahay, wala na silang nanay, kumbaga namatay na yung kanyang nanay, tatay na lang yung natira. At maitsura talaga tong batang to. Ayun nga, hanggat sa biniro-biro nila Kalingap Rab, si Roel na para kay Rochelle, hanggat sa nagkaroon sila ng love team, hanggat sa nagkaroon na nga sila ng relasyon, at nabago na nga yung buhay ni Rochelle. Nakakatuwa, di ba? Nakakatuwa. So, siyempre ang tao, lalong-lalo na siya ay nung nakuha nila Kalingap Rab ay bata pa, so at medyo nagkaroon sa buhay. Alam nyo guys, dapat natin intindihin yung isang bagay na para siyang natutuwa lang siya sa bagay na kung ano man ang meron siya. Lalong-lalo na nandyan si Roel na nagmamahal sa kanya, nagmamahalan sila. Sana nga umabot sila sa magpakasal sila, magkaroon sila ng magandang pamilya. So, pero ang mas natuwa naman ako dito, yung winelcome siya ni Kuya Val. Ayun, winelcome siya ni Kuya Val, meron pang mga pa-picture-picture, video-video, di ba? Nakakatuwa yun. Alam mo, si Kuya Val ay, ano to? Nung una, ang dami niyang tagahanga, di ba? Yung mga tagahanga niya nalipat kay Kalingap Rab eh. Medyo nalagpasan siya ni Kalingap Rab. Samantalang si Kalingap Rab ay 2,000 pa lang yung subscriber niya nung nakilala ko sa social media. Kumbaga, dati nagmi-message ako sa kanya dahil nga dati gusto kong mag-sponsor sa kanila. Tapos si Kuya Val din, nakachat ko siya minsan. Dati noon-noon. Dahil nga gusto ko sanang dahil di ba tumutulong sila sa mga mahihirap. So, chinat ko sila. Nag-reply naman siya sa akin. Pero nung nag-chat naman ako, At ano, ewan ko, kasi nung mga time na yon wala man akong subscriber, wala naman akong ano, kumbaga, eh, siguro tiningnan niya yung aking channel, eh, siyempre, ako naman kasi eh, kung tatanggapin yung tulong, okay lang. Kung hindi naman tatanggapin yung tulong, okay lang din. So, walang masama. So, ayun, hanggat sa hindi na ako nag chat sa kanila kasi nga ang dami nilang sponsors eh. May hindi na siguro, hindi ka na rin siguro mapansin sa dami ng sponsor na nagbibigay ng malalaki. Siyempre eh mas pipiliin nila yung malalaking binibigay kaysa yung maliliit, di ba? So, yun ang naramdaman ko nung mga time na yon. Pero medyo ewan ko ba kung bakit anong nangyari dito kay Kuya Val, kung bakit siya ang dami niyang bashers talaga, oo. Bakit kaya ganun? Ang daming may ayaw sa kanya. Na siguro minsan kasi may pagkamayabang talaga si Kuya Val kapag nagsasalita siya. Kung mapapansin nyo guys, meron siyang pagkamayabang, meron siyang pagka, ano ba tawag doon? Pwede bang tawagin impokrito yung gano'n? Hindi ko alam. Basta hindi ko alam kung ano yun. Ano, basta meron akong nakikita sa kanya na ano, yung parang may pagkamayabang talaga siya. Pero sa totoo lang, nakilala si Kuya Val ng husto nung kay Lola Damiana. Oo. Pero nakakatuwa ngayon dahil nung ano napanood ko na winelcome ni Kuya Val itong si Roel at si Rochelle. So, kasi dati, 'di ba, nagbabanggaan sila dito sa social media kung ano, siyempre nasasaktan din siguro si Roel kaya sumasagot din siya minsan. Eh, 'di ba, magkakamag-anak sila. Magkakamag-anak nga sila eh. Si ano, kahit na si sino ba yung isa, yung hanggang ngayon hindi na nila pinapansin. Mga kamag-anak sila, alam mo, kasi minsan hindi talaga yan maiiwasan sa mga kamag-anak, yung magkatampuhan, yung naging magkaaway na, hindi talaga, lalong-lalo na kung ang isang kamag-anak ay isang, ano ba to, nangutang tapos hindi nagbayad, yun ang mahirap. Oo, kahit man ako eh. Oo, bwisit ako sa mga ganyan hanggang ngayon. Oo. Yung dapat kasi kapag nangutang ka, magbayad ka. Bago ka mangutang, alam mong mababayaran mo. Bago ka kumuha ng isang bagay, dapat alam mong Kaya mong ibalik. Huwag kang gagawa ng isang bagay na alam mong hindi mo kayang ibalik. Kaya ayun. Kasi magkakaroon ka talaga ng malaking problema niyan. So, ayun lang guys. Ako'y natuwa lang at winelcome ni Kuya Val si Rochelle at si Roel. At yun nga, ang dami kong nababasa na maraming bashers itong mag-boyfriend na ito, si Rochelle at si Roel. At ganun talaga guys eh. Eh, minsan hindi natin maiwasan. Pero sa tingin ko naman, si Rochelle hindi naman siya naging mayabang. At napapansin din nila yung pananamit ni Rochelle, yung nagbabra. Yung, siyempre, nasa swimming pool sila. Ay, nasa, ano ba yun? Nasa, maglalangoy sila. Siyempre, magdalamit siya ng ganyan. At saka, wala na, eh, ang problema niyan, kung si Roel ang magbas kay Rochelle, ay kay Rochelle, Rochelle ba yun? Oo, ayun. Eh, okay lang naman yun eh, na as long as na hindi si Roel yung nagbabawal kay ano, kay Rochelle. So, hayaan natin buhay. Wag po tayong makialam sa buhay ng may buhay ng iba. Oo. Kung hindi nyo type na panoorin ng isang tao, wag nyo na lang panoorin. Kasi ako ganun guys eh. Kapag ayaw ko ang panoorin ang isang video, binablock ko yun. Hindi ko pinapanood. Oo. Ganon. Kasi mai-stress ka kapag yung isang video na nagbibigay sa'yo ng stress at ayaw mong mapanood, ayaw mong makita. Kaligtaan mo na lang, lagpasan mo, o kaya i-block mo. Oo. Lalong-lalo na dito sa social media, ang dami-daming makikita ka iba-ibang klaseng pag-uugali ng tao. Oo, hindi mo nga mapipilis ang lahat ng tao eh. So, kailangan talaga malaki yung pang-unawa mo dito sa social media. Magkakaroon ka ng mga bashers, pero sabi nga nila, maraming bashers, maraming income. So, ayun. <laughs> Di ba guys? Kasi yung mga bashers talaga, nakakatulong talaga yan sa mga views. Kasi yung bashers, ang sinusubaybayan talaga niyan, yung mga ganung bagay. Papanoorin niya, tapos ibabash ka niya. So, nakatulong din siya, di ba? Yung basher nakatulong din sa'yo. Kasi doon ka, ang daming ang, ano, mga, ano ba yun? Katulad ni Whamos, ang dami niyang bashers, pero tingnan mo, patuloy siyang yumayaman. Kasi nga, yung bashers, nanonood ng kanyang video. So, wag niyong So kayo, halimbawa kayo may mga bashers kayo, huwag niyong pansinin. Matuwa kayo kung mayroon kayong bashers. Malungkot kayo kapag wala kayong bashers. Kaya ang solusyon niyan, huwag niyo na lang replyan. So hayaan niyo na lang. So bagkus magpasalamat kayo sa mga bashers <laughs> kasi nakakatulong din yon sa mga views natin. So guys, hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan. Bukas naman ulit at ganito ulit na oras kasi nandito ako sa trabaho ko, medyo may time pa kaya nakakapagkwentuhan ulit ako sa inyo. Sa mga nakaraang araw, medyo naging busy tayo pero hindi ko rin matiis na hindi ako makapag-vlog, pero minsan talaga ay wala tayo sa oras. Minsan dumarating talaga yung pagod na pagod yung katawan natin dahil sa siyempre nagtatrabaho, tapos lalo na sa sitwasyon ko, pag uwi ko ng bahay, ako pa yung nagluluto. Pag weekend naman, ako pa yung naglalaba, kasi ako lang yung babae sa bahay, walang iba. So, ayun guys. So, but anyway, hopefully, araw-araw akong magagawa ng reaction video. Kahit anong reaction video <laughs> gagawin ko guys, para lang, kasi gustong-gusto ko rin talaga yung ganito eh, yung nakikipagkwentuhan sa inyo. Nakikipagkwentuhan ako sa camera. So maraming maraming salamat po sa nakaka-appreciate at sa nanonood ng video ko. So kahit isa, dalawa, malaking bagay po sa akin yun. Yung kahit isa man lang meron manood sa aking video. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po tayo palagi. See you on my next video. Bye-bye.